Morning, first day ng local campaign. Ano pong nararamdaman niyo muna ngayon, sir?
Well, una, papasalamat tayo sa Diyos. Maganda ang panahon, medyo mainit lang. At siyempre, kami ni Chi, excited kami na makaikot dahil for the past so many months, yung aming mga town hall, nagre-request talaga yung taong bayan na umikot kami sa kanilang kalsada, eskinita at pamayanan. So this is the day, first day. I was very excited also and grateful sa aming mga supporters. Nagulat ako yung haba ng motorcade. Nandun na sa kabilang kanto. Eh, nakakatuwa naman dahil kagabi, nakita ninyo, nag-live ako, nanawagan na lang ako na kung sino gusto sumama sa motorcade ng Yorme's Choice. Kami nila Chi ay maaari silang sumama at mag-volunteer. Now, having said that, of course, we wish that everyone will be safe. Yun ang panalangin namin kanina na pinanalangin namin na sana nga no, maging ligtas, mapayapa itong halalan ito sa Maynila at siyempre sa buong bansa.
Sir, number one kayo sa OCTA survey sa mayoral race.
Oh, nakita ko ito umaga mo.
So ano po ang matindi pa ba yung pangangampanya ang gagawin niyo this time around?
We will do what we have to do, Chichi and I, and the entire team ng Yorme's Choice. But kunin ko na yung pagkakataon na ito na makapagpasalamat sa mga batang Maynila, o sa mga lolo't lola ko, o mga senior citizens sa lungsod, mga nanay tatay. Maraming salamat sa matatag na suporta ninyo simula noong tayo'y nag-file ng candidacy noong October 8 at hanggang ngayon ay pinagpapasalamat ko. At sana samahan niyo po kami hanggang sa dulo. Maihatid natin ang tagumpay ng Isko Chi, ng buong Yorme's Choice para sa mamamayan ng lungsod ng Maynila.
Sir, nung filing pa lang nung COC, kabi-kabila na yung mga parinigan mula sa kabilang kampo and even
Yorme, platforms po.
<laughs>
the supporters. Now that the campaign has officially started, what are we gonna expect?
Ako naman, mabigat na ang tagubilin ko sa Yorme's Choice. Kahit nung town hall meeting namin, no, na ginawa kasama ang mga taong bayan, sabi ko, kako kung kayo ay re-eleksyonista, sabi ko mag-report na lang kayo sa taong bayan. Kung kayo naman ay first time na tatakbo, sabihin nyo na lang kung ano ang gagawin. Sabi ko sa kanila, don't engage in mudslinging and all other unnecessary things that may hurt o makasakit ng damdamin ng kapwa o ng kalaban. So, you're Going to expect from us na they will not venture into that mode of campaign. Basta ang importante rito yung taong bayan.
Yorme, ano po platforms po natin?
Of course, yung inihiling ng taong bayan, no? Sa town hall namin, one thing is common. Ang worry ng taong bayan ngayon, yung nangadugyot ulit ang Maynila. Eh, in fact, makikita nyo mamaya, nadaanan ko na naman, no? Sabihin mo, pag alas 9 na ng umaga, ang basura nasa kalsada pa. Talagang kinukomplain yun ng mga taga Maynila. Second, bukod sa paglilinis ng Maynila, eh, ibabalik natin ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila. And that's why, as you all know, kung mapapansin nyo lang, bakit tayo sa Arten magsisimula. Itong Arten, sa mga nagdaang linggo, buwan at taon, ay naging laman ng balita. Dito nakita na parang walang gobyerno sa Maynila. Eh muling natatakot ang mga nanay at tatay na baka mapahamak ang kanilang mga anak. Dahil yung mga Malongges, nagbabalikan na sa Maynila. So, I told the people of Manila, pumanatag sila, may awa ang Diyos, sa tulong nila, kami ni Chief, at ang buong Yorme's Choice, ibabalik natin ang kapanatagan sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, kung ano yung mga nasimulan natin and ang pamahalaang lungsod under our watch, Chichi and I and the Yorme's Choice, no, papatuloy natin yung MBN, Minimum Basic Needs. So kung ano yung nasimulan na natin, housing, education, healthcare, and jobs. Yung kabuhayan, o yung livelihood ng ating mga batang Maynila.
Sir, yung about dun sa main criticism sa inyo, yung about yun sa debt ng Manila, yung sa utang ng Manila, how you
Yung alam na ng taong bayan yun eh. Oo. Ang importante naman eh, ako, at least, hindi ko alam sa mga manonood, no? I will let the people judge. Isa lang ang sigurado, walang nagutom sa Maynila noong panahon ng pandemya. Nakatawid tayo. We will do what we have to do as leaders of our respective LGUs para iraos mo ang iyong nasasakupan. Tulad ng isang ama, isang ina sa tahanan, kapag nagigipit at ipagtataguyod nila ang kanilang pamilya, gagawin lahat ng isang magulang para mairaos ang kanyang pamilya. And that's what we did And it was never hide. Hindi yan naitago, nailathala yan, at kasama ko naman silang gumawa niya. And I will let the people decide.
Mayor, syempre po nung unang term, di ba? Sabi niyo marami kayong nasimulan and then nagkaroon ng pause and then this time you're coming back. At siguro for your supporters na lang, can they expect continuity na in the long term?
Umasa po kayo. Isang dekada po to, may awa ang Diyos.
Ma'am Gia, I just want to ask, you're with your father in this motorcade. And of course, there are also usual criticisms kapag yung mga anak ng politiko na sila naman yung tumatakbo. What can you offer the city of Manila?
Well, given that I am the director of Kababaihan ng Maynila for 40 years, regardless kung may posisyon o wala, we've been consistently pursuing livelihood training para sa mga Manileño. And ika nga, sinabi nga ni Yorme kanina, kasama ng minimum basic needs na ibabalik namin dito sa Maynila, ako naman ang tumulong pagdating sa livelihood. And I see myself, given that I am the youngest daughter of former Mayor Lito Atienza, I have been trained to continue the legacy that he has built here.
Ano advice niya specifically sa'yo?
Well, ang sabi niya is, if the people love you and trust you, you have to take care of that because that is vital. So, yun ang gagawin natin para doon. Kung ako ay lupong kasama ni Yorme bilang vice alkalde, aalagaan ko ang trust at mamahalin ko ng buong buo ang mga Manileño because I am here to leave a legacy before.
What kind of dynamics or partnership can we expect from the two of you? Kasi first time na tatakbo together as vice mayor.
Well, yeah, as I mentioned earlier, given that si Yorme wants to focus on minimum basic needs, ang expertise natin is livelihood and employment. And for 40 years, kahit wala pa ako naging posisyon, may resibo na ang Kababaihan ng Maynila na tuloy-tuloy na sinusulong natin ang livelihood programs, livelihood training para sa mga Manileño. So, doon tayo tutulong sa administrasyon.
Okay na. Thank you, thank you. Thank you.